Uh, magandang araw po sa lahat. At uh, ngayon ay medyo maulan dito sa Batangas. At uh, for today's video nga po pala mga bossing, uh, pipili po tayo ng pa-ending ni Sir Daniel Casanova. Uh, pipili po tayo ng isang uh, pure Escolin White na lalaki at uh, isang ah, dalawang ano uh, pure uh, Two-way Cruz na Boston Sweater. Uh, yun po yung pipiliin natin ngayon sa pa-ending na ito. At uh, bago po tayo pumili ng uh, ating pa-ending, uh, gusto ko po, uh, gusto ko lang pong linawin sa lahat uh, mga bossing, sa ating mga subscriber at sa, sa lahat ng tao uh, na gustong pumunta dito sa G C G F Game Farm para bumili po ng uh, mga manok uh, dito sa farm ni Boss Martin Escolin. Uh, mga boss, kailangan niyo pong magpa-appointment muna kay Sir Daniel Casanova bago kayo pumunta dito sa uh, farm ng G C G F Game Farm. Uh, kontakin niyo po siya sa kanyang Facebook account. Yung kanyang Facebook account po mga bossing is Daniel Casanova. At uh, kung hindi niyo po siya makontak, uh, pwede niyo po akong kontakin sa aking Facebook account, uh, Ray Ikenan, yung aking Facebook account mga bossing. Yung profile po natin doon, uh, nakahawak tayo ng manok na meron tayong uh, sign, sign, uh, signboard doon sa sa likod natin na uh, G C G F Game Farm Batangas po mga bossing. Yun po yung aking uh, uh, Facebook account. So sa ngayon mga bossing, uh, gusto ko lang pong uh, i-share sa inyo yung kahapon na customer na gustong pumunta dito at uh, galing po siya ng Cavite. So nakakapanghinayang po na hindi po siya na nakapasok dito sa loob ng aming farm kasi po uh, wala po siyang appointment. At uh, meron po kaming kasabayan kahapon na customer, kaya, kaya nga uh, sinasabi ko sa inyo na hindi po uh, kami nag-a-accept dito kapag walang uh, appointment po mga bossing, kasi yan po ang policy ng G C G F Game Farm uh, Batangas mga bossing. So nakakapanghinayang po at uh, tinanong ko naman siya kahapon kung saan niya po na Uh, siya po siya nakakuha ng info na pwedeng uh, mag-walk-in dito sa loob ng G C G F Game Farm. Uh, so nakita niya daw sa mga vlog. Uh, ewan ko kung saan niya nakita. So hindi po kayo maniniwala, uh, wag po kayo maniwala doon uh, sa mga nagsasabing pwede kayo mag-walk-in dito. Ako na po mismo yung nagsasabi uh, sa inyo mga bossing na bawal po yung mag-walk-in dito sa G C G F Game Farm mga bossing. Uh, so kung tatanungin niyo po, uh, naman po ako kung ano ako dito sa loob ng G C G F Game Farm mga bossing. Uh, dito po ako mismo nagtatrabaho sa loob ng G C G F Game Farm mga bossing. Uh, isa rin po sa mga taga-alaga ng manok dito ni Sir Martin Escolin. At uh, kung pupunta po kayo dito, ako po yung isa sa mag-a-assist sa inyo. Uh, at uh, magtuturo uh, kung anong bloodline po iyan mga bossing. So maraming salamat po mga bossing at uh, God bless po sa lahat. Uh, pipili na po tayo ng ating uh, pa-ending mga bossing. So yun na po mga bossing yung ating uh, sweater Boston na pulit. So yan po yung uh, isasama po natin dun sa pa-ending natin. Ayan po yung isa mga bossing. Napakagwapang manok oh. Ang ganda nito mga bossing. Pulang-pula yung mukha oh. Yan po mga bossing. Saka yan ang uh, isang Escolin White. Yung mga bossing oh, napakaganda ang mukha oh, pulang-pula. So yung pre, uh, price po ng mga uh, battle stag dito sa farm ni Boss Martin Escolin mga boss is uh, eight thousand five hundred po ang isa nito. Tapos yung uh, ating pure, uh, yung pure po dito na broad stag at uh, broad hen, yung broad stag po is thirty-five K. Yung broad hen po uh, fifteen K. Tapos yung crosses is eight K po mga bossing. So yan na po mga bossing yung ating uh, pa-ending. So sinamahan po natin doon ng uh, dalawang uh, sweater Boston at saka isang Escalin White. Yan po mga bossing yung ating uh, lalaki.
So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing. At uh, maraming salamat po sa lahat. At uh, paki-like and subscribe naman po sa ating uh, munting YouTube channel mga bossing. At uh, paki-hit na lang din po ng ating uh, notification bell button para maging updated po kayo sa mga susunod pang video natin mga bossing. So magandang araw po sa lahat and God bless po kayo.